Buntis ako. Sabi ko, "Ha? Grabe naman!" For the third time.
Nagpunta ka, third time. Nagpa-check na kami kagad sa O B and okay naman. Tapos, nag-decide na kami na mag-iingat na talaga siya. And then the second week, okay pa yung ultrasound. Hanggang dun sa pangatlong linggo, sabi sa amin ng doktor, ultrasound, nako, wala na naman laman. So, talagang bumagsak ulit yung ano namin, pero mas kaya compared dun sa una. Kasi nakailan na kami.
Mm.
Kaya ang feeling namin, mararamdaman namin yung saya pag nakarinig na kami ng tibok ng puso o makakita kami ng embryo. Kasi hindi pa kami umaabot dun sa punto na meron ng, oo, meron ng, may baby na, may embryo.
Laging dalawang wala eh, 'no? May life.
Pagdating namin dun sa ultrasound na yun, that, yun na yung pang-apat. Merong bata sa loob, may baby sa loob.
Hmm.
And then, naiyak ako nung nakit-, narinig ko yung heartbeat.
Naiyak ka ba? Nakakaiyak 'no?
Yung heartbeat. First time ko nakarinig ng heartbeat. Yung una yung baby, tsaka yung heartbeat.
Oh.
Actually, hindi ko <laughs> hindi ko sinasabi kay Catherine, pero nung nandun kami sa ultrasound kasi, nakakuha ako ng picture.
Hmm.
Di ba may live?
Mm.
So, gumagalaw. Ito lang yung kaisa-isang picture na makikita mo tumitibok yung puso niya.
Hmm.
Tapos niloop ko para play lang siya ng play. Tapos tuwing umaga, ayan, tinitignan ko siya.
Hmm. Mm, o
<laughs> Kaya talagang tinetreasure ko yun. Baka masave pa yung baby.
Mm.
Ah, ginawa namin lahat.
Hmm.
Mm, trinay namin i-save.
Mm. March na ta's biglang pagtingin daw niya sa'yo, ang ginawa mo daw is, "Hmm, okey, okey, okey lang."
Okay lang, okay lang. Kasi sini-, minsan sinisisi niya yung sarili niya eh.
Sarili niya.